Di ba O F W ka? Bakit wala ka pa ring ipon? Blessed day, ako nga pala si SARAELL, na isang kadama dito sa Saudi Arabia. Bakit nga ba karamihan sa ating mga O F W walang ipon? Uuwi sa Pinas, walang dalang pera. Mahirap ipaliwanag pero naintindihan ko yan nung, nung naging O F W na rin ako. Dati, sabi ko noon bago ako mag-abroad, sabi ko pag nasa abroad ako, mag-iipon ako. Pero nung nandito na ako sa abroad, hindi ko magawa. Bakit? Ayoko nakikita ang pamilya kong nagugutom. Lalo na yung mga anak ko. Kasi kami karamihan mga O F W, sadya talaga kaming marurupok. Marupok sa pamilya. Ayaw na ayaw namin silang nakikitang nagugutom. Nahihirapan kaming magtrabaho pag ang mindset namin na nasa pamilya namin na alam namin may problema or nagugutom sila sa Pilipinas. Kami ang nai-stress. Para ma-, para maibsan ang stress na yun, syempre, ang gagawin namin, magpapadala kami sa aming pamilya. Kapag nakita namin silang masasaya, busog, hindi nagugutom, mas masaya kaming mga O F W. Kami nawawala yung pagod namin pag nakikita namin silang ganon. Lalo na makarinig ka ng pasasalamat galing sa kanila. Napakasarap nun sa pakiramdam kasi alam mong nakatulong ka. Kaya hindi nyo masasabi kung bakit kami walang ipon. Di bali kami yung walang ipon basta makita namin yung pamilya namin na masaya at busog. Ganon. Oo, araw-araw napapagod kami dito. Yung iba nagugutom. Yung iba na minamaltrato pa ng amo nila. Pero mas masakit talaga sa amin makita yung pamilya namin na mas nahihirapan sa Pilipinas, na walang makain. Mas masay-, mas mahirap yun para sa amin bilang O F W. Kaya kayo, sa totoo lang, nakaka-offend yung mga salitang, bakit wala kang ipon, di ba O F W ka? Sarap sabihin na wala kang pakialam. Pero masakit sa tenga kung yan ang isasagot ko. Pero pag inisip mo, di ba may point naman ako? Kaya dadaanin na lang sa ngiti at pabiro ang sagot. Pero ang hindi nyo alam, sa puso namin ay may kirot. Ang buhay O F W ay hindi nyo lubusang alam. Kaya kung maaari sana, huwag agad husgahan. Real talk, hindi lahat na nag-a-abroad ay nakakaipon. Hindi lahat na nag-a-abroad ay gumiginhawa ang buhay. Madalas sa kanila, puro resibo na lang ang natitira.
Sa mahal ng bilihin ngayon, ang pera ay para na lang hinihipan. Lalo na yung pamilyado na yung nag-abroad, asahan mo wala yan na itatabi para sa sarili niya. Kaya ikaw, kung meron kang kamag-anak na O F W or asawang O F W, anak na may O F W, kuya or ate na may O F W, matuto magpasalamat at kamustahin sila. Kasi dyan, sa simpleng salitang kamusta ka, salamat, sobrang sobrang masaya na kami nun. Sa katulad kong nasa abroad, O F W, laban lang, kaya natin to. Oo, araw-araw napapagod tayo, nahihirapan, naho-homesick, kaya natin to. Alam ko nilagay tayo ng Diyos dito sa mga sitwasyon na nakakapagod, mahirap, pero alam niyang kayang-kaya mo kasi palaban tayo. Hindi niya tayo ilalagay sa sitwasyon na alam niyang hindi natin kaya. Kaya laban lang, huwag kang panghinaan ng loob. Kayang-kaya natin lahat ng hamon ng buhay. Tandaan mo, ma- gumawa ka lang ng kabutihan, iaangat tayo ng Diyos paitaas. At huwag kang magpo-focus sa problema, okay? When you focus on possibilities, you have more oppor- opportunities, okay? God bless us. Thank you for watching. Love ya. Mm, mwah.